Hello mga kabady! For today's video, andito tayo sa isang sikat na cafe dito sa Pateros na meron daw masarap na takoyaki. At ito ang CTJ Takoyaki Frap and Milk Tea. Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo! Shoutout kay Carjam, Rexdel at kay Buddy RG. Tara, pasukin natin. Pagpasok ko pa lang, ramdam na ramdam ko na yung lamig ng aircon. Eto pala yung pangalan nila, CTJ Cafe. Hindi kalakihan yung pwesto nila dito, pero nakaka-relax din dahil sa kanilang background music. Ang dami rin nilang choices sa food dito. Merong takoyaki, sausage, mga rice meal. Kumbaga all-in-one na talaga. Hindi ko nga alam kung anong o-orderin ko dito eh, pero gusto ko kasing tikman yung takoyaki nila. Meron din sila dito mga cake, cheesecake, mango graham, mousse cake, at dream cake. Eto pala yung in-order ko, yung kanilang Octobits Cheese Bomb Takoyaki. Diyos ko, cheese na naman! At ang kanilang Dark Choco Cheesecake Milk Tea. Eto naman yung kanilang nachos. Iba pa nga yung overload nachos nila eh. Pero kung titignan nyo, diba, parang overload na siya. At meron pa mga bacon. Sa totoo lang, sulit na sulit ang presyo dito. Eto naman yung kanilang passion fruit tea. So eto, pinatikim ko muna kay Mama Lu yung takoyaki ko anong lasa. Ayun, mukhang pasado naman sa kanya. Ngayon, tikman naman natin tong dark choco cheesecake nila. Tamang-tama lang yung tamis. Sa totoo lang, ayoko rin kasi na masyadong matamis. So, eto naman, try naman niya yung nachos. Ayun, okay naman daw at masarap. So, ano pang inaantay nyo? Punta na kayo dito sa CTJ Cafe dahil promise ko sa inyo, hindi kayo magsisisi sa mga kinain namin. Bye!